Good morning, good morning, good morning, mga madlang people. Dito po kami sa bahay ko. Nagpapaayos ng linya ng kuryente. Nagpalagay po ako ng circuit breaker. Naikabit mo na, kuya. At dito na po kayo magpagawa ha, kay Kuya Romy, oh. Siya po ang tagagawa namin dito sa bahay lahat. Mga appliances naming mga sira, siya yan. Tapos tubero din si Kuya Romy. <laughs> Magaling po din siya sa ano, all around to.
This video if you don't love your mother. Which place would you choose for
Galing na to ng Australia. <laughs>
like and share buttons if you choose heaven?
Nakailang buwan ka doon, kuya, sa Australia?
5.
Ah, nakalima. Pero si Ate Mian, 3 years, no?
Ha?
Nakailang taon si Ate Mian doon mula
Yung una, naka 3 years siya doon.
Kasi pandemic yun eh.
Pandemic.
Hindi siya makauwi.
Tapos umuwi, nakauwi na siya.
Tapos bumalik.
Siya, kami dalawa na.
Oo.
But every time I call him, a woman picks up.
What? What do you mean a woman picks up?
I don't know, but she picks up every
Paano yan, kuya, kung magpalit na ng kisame? <laughs>
Tatanggalin.
Ayan guys, kasi guys, nung nakaraan nakasagsagan ng ulan, yung may bagyo, ayan guys, oh. Sumabog yan, ayan. Kasi basa pala. Dalawang outlet ko guys. Ito po yung isa guys, oh. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Sumabog yan. Kaya ngayon, emergency, pinatawag ko yung electrician. Ayan, si Kuya Romy. Dito na kayo magpapagawa kay Kuya Romy. Lahat, kahit anong ano nyo, all around po siya. Senior na yan. Ayan ang labahin ko, nakaraan ilang, isang linggo na kung hindi nakapaglaba. Oy, kasi nga, sumabog mga saksakan ko, walang masaksakan yung washing ko. Kaya pagawa muna. Kaya nilagyan ko na ng circuit breaker. 30 amperes yan kuya, no? Ayan po yung circuit breaker ko.
Oo,
Ref at saka washing po yan. Kaya kailangan pala may circuit breaker tayo sa mga bahay natin.
Oo.
Kasi
Kasi hindi maiwasan yung pag-shorted eh.
yung shorted talaga, grabe. Nagka-phobia na ako guys.
Magsisiklab yung mga outlet, ganyan.
Grabe na talagang ano ko guys, phobia ko, Diyos ko. Nung time naman yun kuya, galing pa ako naligo, basa pa ako.
Oo.
Buti kamo hindi ako na ano, hindi ako na kurente eh. Sabi ko,
Had been reading Attack on Titan manga during class when this teacher threw a piece of chalk.
Ah, grabe ang pagka, ano eh. Kaya ito yung water dispenser ko, hindi ko maisaksak din. Gawa ng wala masaksakan nga. Yan. <clears throat> Yan, kunting ano na lang yan guys. Oh. Malayo pang binilhan ko niyan mga materyales guys. Shout out dyan sa mga follower ko, tanan followers ko dyan. Salamat sa pag-follow. Salamat sa...
Ah, nagbablog ka rin?
Oo. Salamat. Salamat sa inyong suporta.
Nagbablog ka rin pala ah.
What was all that noise? Wait, what? Where'd all my brainrots go? Ah, Papa Tiro, I need your help.
Yan, ayun pa yung isa kong ano, oh, water dispenser, oh. Sumabog din yan guys. Kasi nga, nag-circuit yung kuryente. Sayang eh.
Trying to pick up my kid from school, but they all look alike.
Kaya nagpanibago kami, lumiit tuloy, oh.
Guess I'll just pick the one who's different. Hey, hey, honey, I picked up the child.
What is this? Does he look even a little bit like me?
Medyo kalat pa guys ang bahay ko.
Hey everyone, please hit like and subscribe to help the artist character pick up the right child.
Ayan.
It looks like these two buttons are locked.
Yan, ang aming batang makulit.
If you can click like and subscribe, please comment with a number 2 so I know.
Oh, hi, see to my vlog. Hi, hello. Sabihin mo, good morning, madlang
Thanks.
3, 2, 1, go!
people. Salamat sa
You hit me
Morning!
follower.
so hard. Oh, you. You just dare to kiss my child.
Sabihin mo, suportaran niyo po ninyo lola ko.
I'll put you up here to enjoy this.
Sabihin mo.
Kids, let's go home now.
Suporta po kay lola ko.
Trying to pick up my kid from school, but they all look alike. Guess I'll just pick the one who's different.
Ito.
Hey, hey, honey, I picked up the child.
Ito yung washing ko guys. O, hindi pa kami nakapagsaksak, oh.
What is this? Does he look even a little bit like me?
Yan.
Hey everyone, please hit like and subscribe to help the artist character pick up the right child.
Ang kalat pa guys. Mamaya na ako guys mag-ano.
It looks like these two buttons are locked.
Mag-aayos pag natapos na.
If you can click like and subscribe, please comment with a number 2 so I know. Thanks.
3, 2, 1, go!
Dito naman yung isa.
You hit me so hard.
Papalipat ko yan guys. Ito, palilipat ko dito naman.
Oh, you. You just dare to kiss my child.
Dito ko guys ilalagay.
I'll put you up here to enjoy this.
Kasi hindi ito natutuluan pag naulan.
Kids, let's go home now.
Kasi dito guys, biga kasi ito.
Trying to pick up my kid from school, but they all look alike.
Ay, anong tawag dito eh?
Guess I'll just pick the one who's different.
Alulod kasi yan guys, oh.
Hey, hey, honey, I picked up the child.
Pag naulan ito, tumutulo kasi yan.
What is this? Does he look even a little bit like me?
Kaya nababasa pala yung ano, saksakan ko yan.
Hey everyone, please hit like and subscribe to help the artist character pick up the right child.
Sumabog.
It looks like these two buttons are locked.
Oh.
Hindi ako marunong eh.
If you can click like and subscribe,
Dapat
Ha?
please comment with the number 2
Dapat ako
Magba-vlog ka, kuya, kasi nagba-biking ka eh.
Dapat ako yung
Magpaturo ka, kuya, sa anak mo. Ay, kay Mian, magpaturo ka.
Wala kayong kabihan.
Ano ako, naggagawa ng washing.
Oo. Magpaturo ka kay, ano, yung anak mo bang bunso, si ano, nag-asawa na ba yon?
Wala pa.
Teacher yun, di ba?
What is this?
Ano, board passer na si Ann?
Ha?
Si, isang pangalan noon, batang yon?
Yung bunso ko?
Oo.
May
Ah, si Maymay, Mian. Si Mian pala yung asawa mo. Si Maymay pala yung katropa ni Bea, no? Si Bea, may anak na si Bea eh.
Oo, may anak na yun.
Ewan ko kung nakatapos yun ng pag-aaral si Bea. Parang wala, no?
Oo.
Sila yung tatlo eh, si Aking. Sila yung at saka si, yung si Bakla.
Oo.
Si Ian. Sila yung magtutrupa. Alaala ko noon yung mga yun eh. Oh, salamat guys. Salamat sa panood.
Eh, bukas pupunta kami sa ano eh.
Thank you for watching, guys.
Pupunta kami sa Pangasinan bukas.
Ayan na guys, ikakabit na oh. Yung molding po yan guys oh. Kakabit na yung molding. Salamat guys. God bless us all.